Noong unang panahon, nung ilang taon na, guys, dito kami lagi nag-anuhan.
Nakarating na ako diyan noon eh.
Oo, kaya kami rin din naman, kami rin din.
Oo. Yung mababa yung ano.
Nung naalala ko nung mga dalaga pa kami.
Ay.
Nung dalaga pa kami, dito kami.
Iikutin ko muna. Ikot muna tayo. Andito pala yung aking brother. Nag-iisa. Mag-live ka na. Ah, ang ganda pala dito eh. Pero parang nakakatakot na doon umikot.
Maganda tuloy dito.
Hello! Ayan, dumadami na yung mga naliligo.
Ayan, dumadami na mga viewers.
Dumadami na talaga. Dahil nag-iisa ka lang dito. Hindi ka naman naliligo.
Maliligo na ako, guys. Dumarami na. Hinihintay ko lang ang aking sasakyan na speedboat.
Oh, my goodness, may speedboat ka pala.
Tinatawagan ko pa.
Sandali lang ah. Bibidyohin ko muna kayo habang naliligo kayo. Ha?
Aka Jessica buhok, mahusay, nahulos.
Oo.
Maupay nga ta.
Maitom pa nga na kunta.
Ano buhok ang kay kuan, ito mahusay nga
Oo.
Spiral.
Hi, kamo, hi. Mag-alok ka. Sabihin mo, dito kami naliligo. Korea tiyan ako, nasain. Ada tiya Korea.
Pastilan kung maglaban ang China ng Korea.
<laughs> Aw, malusbog la tira.
Malusbog la tira.
Ay, di man tira baga masiring nga, diri ak maintra ngadto.
<laughs> Lagi, ano?
Ungara kamo darakrakan nito niyo, kuan. O, labaw.
Lupig hira lagi hin Pilipinas. Kay damo nin babarang niya, ate.
<laughs>
Damo, amo nang pinapamera. Bana. Sige.
Ang Pilipinas, lat kadamo na ugop. <laughs> Ala. <laughs> Oh, sige. Sige, pabari-bari na ito nimo lawas kay nakikita ka dinhi. <laughs> Naglakad na ang kabilang kampo. Mga kabilang kampo yan, naglakad na. Nauna kami maglakad dito. Taka, mas marami ang kampo doon sa kabila kay dumot ngani dayon <laughs> pag-abot ang pagkaon. Ta ano? Waray gud ako makapag-vlog ang pagkaon kay dumot.
Loy! Tara, Bloy, kay tour guide ko, Bloy. Kay tour guide ko.
Kay ayaw ka pagsalom.
Diri kay paglangoy.
Kay langoy la. Oo. Kayo, nagkuan na ka dinhi.
Oo, na, lagi, ano nato na to dako nga sulupin, oh.
<laughs>
Ano man, kinahanglan?
Lenny, dalihan man, Len. Ano ako, video eh. Ano ko na ko dito, nag-uuyag.
Ayaw, pag inuyag ito, kay waray ka mamabukyag.
Oh, hawa, di ka man naliligo, ano, ikaw mag-vlog, oh.
Oo.
Oh. Ganyan. Oh. Pag sinabi ko,
stop. Stop. Oh, ayan na po, mga kapatid, mga kapamilya. <laughs> Ayan na po yung ating Nanay Daisy. Siya po ay lulusong na sa dagat. Dahil ano siya, oo, dahil siya ay naiinggit na sa aming mga kapamilya na lumusong na sa dagat.
Oh, mag-hello kayo, mag-hi kayo. Ngayon ay siya ay sasalom na. Ano ba? Ano? Ano ba? Ano? Kay nangangalimot ako. Siya ay
Paring Arlene, siya ay sasalom na.
<laughs> Ayun, siya, mga kananay, ang ating Nanay DC, tuwang-tuwa siya ngayon dahil siya ay sasalom na.
Len, para sa Len, Arlene. Ano ito na, dun, Umas Biliran Vlog. Ano, Umas Biliran Vlog. Kita na ko din, basta mga katawa ko din na, maris na mayakan. Saksak sinagol.
Kay tinuod man liwat, Auntie Wil, nga diri man ako nangangalimot man ako iba nga Tagalog. <laughs> Anon ko man ito?
Diri ko ito magpatawa kung di tinuod.
Diri kay tinuod ko dito. Oh. Oh. <laughs> Ngayon ay si Nanay DC ay tuwang-tuwa siya. Dahil, oh, oo.
Po siya sa dagat.
Dahil ngayon,
Unload na rin siya sa dagat.
Oh, dahil ngayon, matagal na kasing panahon na hindi siya nakakapunta dito dahil siya ay nanirahan na sa kabilang ibayo.
Sa Australia po.
<laughs> Oo. Tatlo na yung lugar niya. Dito yung lugar niya talaga na ano. Agba!
Ano ba ito?
Mga kababayan.
Malulumos liwat kita.
Pero maganda dito.
Ayan na po sila. Sila ay tuwang-tuwa at sumisisid na yung iba.
Yung lahat yun.
Marami na silang nakikita daw, mga tingag, mga tingag daw. At
Kala ko kababalaghan.
Mayroon daw.
Ah, sila doon. Yan, naibalot na po ang aking dalawang leg.
Oh, ayan, oh.
Magpakita ka, Len. Sabihin mo, ako na ito.
Ako yung ano.
Mamaya na lang, guys, yung nagsasalita, yun ang finale niya. Magpapakita na siya kasi suspense ito.
Suspense. Siya po yung kananay din, kananay.
Ayan po sila, oh. Nag-aano ng mga buhangin kasi maganda, guys, dito yung buhangin tsaka malinaw yung dagat.
Yung baras maputi.
Oo. <laughs> At saka
At saka yung baras maputi.
Yung baras, maputi din. Tsaka pwede ka ditong maggulong-gulong, guys. Oh. Ang baras, guys, malinis. Pwede kayong mag-uyab dito, guys. Maggulong-gulong kayo. Maganda rin.
Bilang, bilang. Bilang, bilang ito.
Ayun, guys, oh. Yan lahat na nakikita mo, akin yung bangka na yan lahat. Yan, yan, guys, oh.
Yan ang sakayan.
Lahat. Ito ganito ang swimming pool namin dito sa amin, guys.
Swimming pool.
<laughs> Oh, ayun na, nakipagkwentuhan na si, ano, si Nanay DC.
Kananay.
Si Kananay, sa kanyang mga kananay. Oh, ayan na. Ito, guys, oh. Nag-i-enjoy sila sa aking malaking Sa aking malaking swimming pool.
pagba-vlog.
<laughs> Lahat.
Libre lang, guys. Libre.
Libre lang ito. Lahat na nakikita nyo dyan, guys, lahat na nakikita nyo dyan, akin yan. Pagmamay-ari ko yan lahat. Yan lahat ng pinapaliguan nila, guys. Yan. Yan, nakikita nyo lahat yan. Sa akin yan. Libre lang yan, guys. Libre lang para sa kanila. Para naman makatulong sa kanila paliligo kasi malayo kami, guys. Dumayo lang kami dito.
Malayo kami, guys, pero sa kanya ito.
Len, kung gusto niyo mo, Len, makita ka, pag makita ka.
Oh.
Ano mo lang yung Diri.
Ay, sugad ko rito, sugad.
Bisan diri niya makuha ni sugad ba ito?
Ay, man akong pinduton.
Amo la ko maparong mo lugod ito.
Diri, ay man ang pinduton.
Ito, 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 ito nga bilog. Ito, ito.
Ah, ito.
Oh, sige.
Tapos, makikita na kita nga tanan.
Oo.
Ay, niyan na to, suspense ako. <laughs> Kay ako ang nagmamay-ari. Hindi ako Oo.
Oh, suspense na ito.
Ang nagmamay-ari po ay ayaw munang magpakita sa kamera kasi delikado yung pagmumukha niya.
<laughs> Baka makidnap mo siya kasi mayaman nga ito. Baka makidnap kay lahat ng nakikita niyo sa akin.
Lahat na nakikita niyo.
Sa akin yan.
Ayun, yun umuusok na yun.
Sa akin yun.
Akin din yun.
Pati yung mga ano, yung mga lancha.
Lahat ng bangka na yan nakikita mo, hindi yan ok-ok ha, bangka. Akin din yan.
May bangka, mayroon tan ok-ok.
Tapos ka na mag, ano?
Akin din yan.
Oh, marami itong, ano, nasabi niya, lahat na makikita dito, eh, akin ito.
Akin yan. Bilang. Len, makita din mo kasi, babalag ni, ay, upload, kasi ano daw na yun, baga na ano naman
kay, niya. Waray man niya makakita akon kay suspense.
Lagi ra, karigo naman lagi.
<laughs>
Tapos, Len, pagkati man ni Matiya ka, siring dayon, it's a prank. Para bawi-bawi.
Oo, bawi. Masi, kay bayang balita si Miring Himita. Nagbibinag pa ini nga mayaman. <laughs> Iya man yung tag-iyang karagatan. <laughs> Ang karagatan. <laughs> Hikutaron lugod ini, lugod ini.
Papakita tayo ko didi kay para, guys, ito yung may-ari ng
<laughs> May-ari ng karagatan. Karagatan sa kabukiran.
Ang karagatan na.
Ayan, di na yan suspense kay
Nakita na. Agoy, ito.
Pamangkin, pinsan. Andoon.
Hello!
Ang ganda, guys, di ba? Oh?
Ang ganda talaga.
Dami ng mga ano, mga mountain. Ayan daw, yung may-ari daw nito. Ito kaya.
<laughs> Ayan, guys, oh. Yan, guys, yan, papunta doon sa
<laughs> Ayan po yung may-ari. Ayaw magpakita ng mukha, baka raw siya makidnap.
Ayan. Ayan po yung may-ari nito.
Suspense, ayaw magpakita kay suspense.
Ayaw magpakita ng mukha, guys. Takot baka
Yan, yan guys, yung daanan papuntang Tacloban kung magbabarko ka.
Oh, yan.
Yan, papuntang Tacloban doon. Kasi dito na kami sa ano, sa gitna ng ano eh.
Yes. Naligo kami, guys.
Ayan guys, oh. Ayan, tingnan mo. Marami palang naliligo din dito. Akala namin guys, kami lang. Ayun sila oh. Marami pala. Ayan oh. Malayo ito doon sa amin guys, sa baryo namin. Mga isang oras yung biyahe. Bago ka makarating dito sa isla. Ito yung isla, oh. Ito yung isla, guys. Ayan. Hanggang dyan lang yan, guys. Yung isla na yan. Oh. Isang oras mula sa amin barangay bago ka makarating dito sa isla.
Isla po ay
Ang pangalan ng isla na to ay Shoe Island.
Guys, marami tanda.
Kasi pag sa malayo ka tumingin, mukha siya talaga ng sapatos.
Oo,
kaya pinangalanan siya na, pero sa totoo guys, noong mga panahon pa na ano, Panahon pa talaga ng mga 70s, di talaga ito Shoe Island.
panahon ng Hapon.
Sapatos talaga yung tawag dito ng mga sinaunang tao. Ngayon ng mga tao na level up na, Mga ano na, naging Shoe Island na siya kasi marami ng mga foreigner, naging Shoe Island na.
Level up na.
Kaya guys, itong isla na to, pinangalanan na talaga ngayon Shoe Island. Oo, mas kilala na siya ngayon na Shoe Island.
Opo, guys.
Ganon yun, guys.
Guys, that's true.
Oo. Pero kami, nung mga dalaga pa kami, guys, dito kami nagde-date-date, guys. Noon. Ngayon, guys, wala na. Wala na. Ang mga lagits na, guys, wala na. Marami lang kami mga memories dito noon.
<laughs> Mga sweet memories.
Oo, guys.
Na mahirap makalimutan.
Ganon yung, ayun na, yung aking isang bangka, guys, lumarga na. Oh, lumarga.
<laughs> Hiniram lang yan, guys. Hiniram.
<laughs> Yun pala yun, oh.
Simon!
May pangtion na dahil.
Kanina, pre, kanina.
Guys, basta nakauna dinhi pagtara lagi. Yan na. Buhay lang, una na panahon, dinhi, dinhi. Oh, di ba,
Karigo didi, buhi pa ti Jerry.
Oh. Ano na?
Dapat magpa-picture muna tayo bago tayo mag-alisan lahat.
Amo na. Ito may paras.
Guys, ako ay maliligo na, guys. Inainitan na ako, guys.
Nainitan na, guys. Na tayo.
May-ari, guys, nainitan na.
Bye-bye na, guys.
Bye! God bless sa inyong lahat.
Wow, ayan na. Bye-bye.
Shout out kay Arlene.
Oh, ako yun, guys.
Kita ka na.
Ah, ako na. Kita na. Kita. Guys, suspense.
Pakita ka na.
<laughs> Stop na, guys, stop.
Stop mo na. Be! Bata, ada umagi didi kay kung akong tiil mo.
Hello, guys. Oh. Ay, nanay. Wala dito si Nanay Daisy. Andoon, naliligo sa dagat. Dito ngayon kami sa Shoe Island. Kararating lang namin, guys. Marami kami dito ngayon, guys. <laughs> Ayun, oh, guys. Malinaw yung tubig, guys. Ito yung lugar na pinupuntahan namin ngayon. Marami po ditong naliligo kasi malinaw yung dagat saka malayo sa mga bahay. Nandito sa gitna yung isla na ito. Malinaw yung dagat niya. Ayan, guys, oh. Oh. Tapos maganda yung buhangin. Ayan, guys, oh. Kitang-kita sa ilalim yung tubig. Malinaw, nakikita yung mga bato-bato doon. Ayan, oh. Ayan, ito siya, guys.
Ito yung isla na ito. Marami ding mga niyog. Pero maliit lang siya. Ito yung tinatawag na Shoe Island dito sa amin. Pero isang oras pa bago kami makarating dito mula sa aming barangay. Marami din, pagdating namin, marami din na palang naliligo. Guys, ayan sila, oh. Kasi dinadayo talaga ito dito. Walang ano, walang bayad. Libre ka lang magtampisaw dito sa dagat. Ayan, oh. Ayan. Tapos iikot tayo doon, guys, sa kabila kasi nandoon na si Nanay Daisy, na-busy siya sa paliligo kasi minsan lang siya nakakauwi dito sa aming barangay. Minsan lang siyang nakakapagbakasyon, guys. Kaya yun. Pumunta kami dito. <clears throat> Maraming naliligo. Hindi namin mga ano, mga kasabayan lang sila, guys. <clears throat> Ayan, oh. Ayun sila. <clears throat> Oh. Ano yung mga inir? Sige. Sige la. Sige la. Ada ngay-an nira nga rigo. Ayan sila, guys, oh. Ito yung isla na pinunta namin. Ayan, oh, parang
Tagay.
Parang meron siyang ano, meron siyang parang ano siya, mayroon siyang ano sa gitna, ayan oh, may nakaharang na buhangin. Parang naging isla na buhangin dito sa gitna. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ang linaw ng dagat. Kitang-kita mo sa ilalim, oh. <clears throat> Ayan siya dito sa kabila. Ito yung makikita mo doon dito sa kabila. Ayan. Tapos ito yung buhangin na nakaharang dito sa gitna. Parang gumawa siya ng island dito sa gitna. Ayan, oh. Parang gumawa ng swimming pool sa gitna. Ayan guys, oh. Ito yung isla na yan. Ito. Yung buo. Dito sa kabila. Pag tiningnan mo siya sa malayo, para siyang sapatos talaga guys. Ayan, oh. Pag malayo ito. Pero pag dito sa malapit, ayan, makikita mo ganun. Ayan. <clears throat> Sobrang linaw ngayon guys, oh. Pati ang buhangin, oh. Ang linis ng dagat. Maraming naliligo. Ayun si Nanay Daisy guys. Yun oh, andun sila. Ayun yung mga ano, yung lugar namin doon oh. Doon. Yun yung bridge. Yung tulay doon sa amin. Ayan. Doon kami. Doon. Sa malapit sa bridge. Ayan, mga 1 hour yung ano namin, yung biyahe namin para makarating dito sa isla.
Uy, ano pa yung vlog?
Ayun sila.
Ayan na sila, guys.
Istorya gad, ano ito nga vlogger nga?
Malalaman mo mamaya kung anong mga kaganapan.
Sekreto lang eh. Sekreto lang eh.
Ayan, guys. Ayan na, guys. Oh. Secret. Ngayon, nandito na sila, guys. Ako naiinitan na. Tapos sila, ayan, napaligo-ligo na. <clears throat> Andun lang yung kampo namin, guys, andoon, oh. Kasi ito, iba yun sila eh. Iba, iba ito, ito. Iba. Ayun. <clears throat> Yung aming bangka, guys, umalis. Kaya yun, hinihintay din namin. Ito yan, nakikita na yan, guys. Ayan yung isla ng Biliran. Yan. Isla ng Biliran yan. Ngayon, nagkakadugtong na yan dahil sa bridge. Yan is bridge ng Biliran. Ayan, oh. Nakikita niyo, guys, yan, dyan. Ito yung isla. Ito yung isla. Yan. Yan. Nandito, oh. Ayan. See you, guys. Ito na lang. Hanggang dito na lang, guys, kasi mainit na talaga, guys. Sobrang init na dito sa may isla. Ako ay maliligo na. O, see, bye-bye.
Bye.
<clears throat> Bye. Follow and subscribe. Paki-like na lang din po. Thank you. Oh.